Sa Cotabato, guys, eh, pinobre lang kuno pero in fairness ha, karne ay pakita sa mo karne.
Pilaway sa de.
Pinobre lang, guys.
Ko kay Na.
Pilaway sa, guys.
Bidaw.
Na nya, kahoy among giluto na si Madam.
Hindi kalami, guys.
Tama ng alat.
Na nami diri.
Tag-ang na ko ni silingan.
Lami Tinola nga,
Ang na kay kuan.
Tinola nga baboy nga naay ni naay mga gulay.
Wipuyo punta, guys.
Tara, guys.
Unsa naman sa ni ilo?
Na ta, guys.
Picture og ni mga
Lisod pud ka mo rin na vlog ako wala. <laughs> Amo na, guys. Kung sila, guys, pinobre ra kuno ni.
Humot kaayo kay grabe.
Tungod sa among gi kusi abuhan na kuan, abuhan na Kahoy na.
Ang lamas. Kahoy.
Oh.
Og
Tawagan na to imong bana lima.
Pagira to.